So magandang umaga po, magandang umaga. Ngayong araw po, pag-uusapan po natin kung paano po natin uh, makukuha yung mga tamang numero dyan po sa mga S T L sa inyong mga lalawigan. So magandang umaga po, uh, pasok lang po kayo, pasok. So good morning po, good morning. Pasok lang po kayo. It's a Sunday. So nag-post po tayo kahapon uh, nung isang araw ng uh, isang maikling clip kung uh, paano natin makukuha yung uh, pangmalakasang uh, jackpot. So ang nakuha lang po natin doon ay tatlo. So kung makikita nyo doon sa ating post, the number starts with four. So ang lumabas po uh, nung ano kahapon ay uh, nag-umpisa po ang numero starts with four. So hindi po tayo nagkamali dito kasi nakikita po natin the number will uh, starts with number four. So hindi na po natin uulitin yon. It's a big failure kasi tatlo po nakuha natin. <laughs> Yun po kasi nakikita natin doon sa six fifty-eight mega jackpot, the number will start at number four. So kung makikita nyo po doon sa post po natin, ang uh, pinamimigay po natin ay number four.
So hindi na po mauulit yun kasi tatlo lang nakuha natin. So muli po by August seventeen ang mga pinamimigay po natin sa E C two ay ang uh, number twenty-nine, nineteen at nine. So kahapon po ang nakuha po natin ay number ten. Kasi nga po ano lumabas kahapon sa E C two? Ay, ano ba lumabas? one seven, four ten, twelve twenty-seven. Yes po, nakuha po natin yung number ten kahapon. Ang pinamimigay po natin na kahapon ay ten, nineteen at uh, twenty-seven ba yun? Nakalimutan ko na. So good morning po, Mori Marites Soriano, magandang umaga po. Ilapag niyo po ang inyong uh, probinsya para ma-shoutout po natin. Marami na po nakakapanood sa ating uh, palatuntunan programa. Good morning po, good morning. Pasok lang po kayo. So muli po, mabilisan lang po ito. Ilalapag na po natin yung mga S T L, Tarlac, Nueva Ecija, Bataan, Bulacan, Pampanga, and Angeles. So muli po, uh, sa lungsod ng Tarlac, ang lumabas po kahapon ay thirty-two twenty-six at Tompiang two. Napakahirap ng mga ano. Ang pinamimigay natin kahapon ay three. So kahapon po nagtompiang po siya. <clears throat> So kung uh, ang mga naga, so kung meron pong naghahanap kung uh, paano po isumada ang numerong ito, ang no, ang sumada po ng thirty-two ay five, fourteen, twenty-three at ang sumada naman po ng twenty-six ay eight, seventeen at thirty-five. Yan po ang sumada po niyan. Kung meron po kayo nakikitang na nag-iiba ng mga sumada, huwag po kayo maniwala kasi nga ito po ang sinauna. Sinaunang pagsusumada. So sumusunod po tayo kung ano po yung uh, pinaka uh, mainam. Sumuli po dyan sa lungsod ng Tarlac, mga napili po natin, twenty-two at twenty-one. Meron po silang posibilidad na lumabas base po sa ating kalkulasyon at ang ating uh, pag-decode ng mga numero. Yan po ang nakita po natin, numero twenty-two at twenty-one. So sana po makuha po natin yung jackpot po dyan sa lungsod ng Tarlac. So magandang umaga po dyan. Adjor, adjor.
At sa lungsod po ng Nueva Ecija, lumabas po kahapon dyan ay one twenty-one, nineteen, thirty-one, twenty-one, thirty-four. So meron po tayo nakuha dyan na numero nineteen. Yes po, meron po tayo nakuha na numero nineteen na pinamimigay po natin kahapon. Meron ba tayong pruweba? Yes po, meron po tayong pruweba. Ito po. Ayun, pasok si nineteen. Yes po, kahapon po yan. So nakuha po natin yung numero nineteen kahapon. Sumuli po mga pinamimigay po natin, eleven, nine, thirty-three, thirty. Yes po, kasi ito nga po mga nakita na po natin sa inyong ligaho. Paki-double check na lang po kung ako po ay nagkakamali kasi yan po yung mga nakita po natin sa inyong ligaho. Ang mga nakita po natin uh, sa numero sa inyong ligaho ay eleven, nine, thirty-three kada dalawang araw. Numero thirty-seven, thirty at thirteen kada tatlong araw. Yes po, ang mga pattern po yan may posibilidad po lumabas base po yan sa eksplanasyon ng inyong ligaho. So muli po mga napili po natin ay eleven, nine, thirty-three at thirty. Diyan po sa lungsod ng Nueva Ecija, magandang umaga po sa inyo dyan. Adjor, adjor. At sa lungsod po ng Bulacan, lumabas po kahapon ay ten, sixteen, twenty-five, twenty-seven at thirty-four, seven. ten, sixteen, twenty-five, twenty-seven, thirty-four at seven. So muli po meron po tayo nakitang pattern po dyan. Kada dalawang araw numero seven at sais. Kada tatlong araw po numero one at ten. Kada apat na araw po twenty-eight, thirty-one. At ang weekly po ay ten. So nandito na naman po si ten. So mga napili po natin, seven, twenty-eight, thirty-one at ten. Yes po, ang mga numero po niyan may posibilidad na lumabas uh, base po sa eksplanasyon ng inyong ligaho. Uh, hinahanap po natin yung mga numero ng mga kahalili ng mga lumalabas sa loob ng isang linggo. So yan po ang mga napili po natin ay seven, twenty-eight, thirty-one at ten. So muli po, marami po salamat dyan po sa lungsod ng Bulacan. Sana po makuha po natin yung matinding jackpot po dyan. Adjor, adjor. At sa lungsod po ng Bataan, lumabas po kahapon ay four forty-four. At sa hapon naman po ay six one, twenty-nine, thirty-six po sa gabi. So muli po, meron po tayo nakita pattern po dyan. Kada dalawang araw po, numero twenty-two, eighteen, twenty. Kada ta tatlong araw, thirteen, twelve. At ang weekly po ay thirty-seven, thirty-five, twenty-seven. So muli po mga napili po natin numero dyan sa inyong ligaho. Base po sa explanation ng inyong uh, ligaho. Pag-double check na lang po. Kung ako po ay nagkakamali. So sa tingin ko po, hindi, hindi naman po. Na-double check na rin po natin yan. Ang mga napili po natin mga numero ay twenty-two, eighteen, twenty at thirteen. Muli po, twenty-two, eighteen, twenty at thirteen. Yan po yung mga pili-piling uh, numero. Base po sa mga lumabas kahapon. So pinagpipilian po natin yan.
Uh, at may posibilidad at may posibilidad po lumabas. So muli po, maraming po salamat. Diyan po sa Bataan. Sana po makuha po natin yung mga jackpot po dyan. Muli po, ang mga sinasabi po nating mga numero ay haka-haka lang at kuro-kuro. Wala pong kasiguraduhan na ito po ilalabas pagkat ang mga sinasabi nat- nating mga numero galing po mismo sa inyong ligaho. So hindi po natin ito kinukuha kung saan-saan. Kailangan meron po tayong basehan base po sa inyong uh, pinapakita ng mga inyong mga ligaho. Diyan po tayo kumukuha ng ideya at hindi po natin na ito kinukuha kung saan-saan lang. Uh, kailangan po merong basehan. Yes po, lahat, ng, lahat po ng mga numero na inyong nakikita, kailangan meron po tayong basehan. So dapat uh, accurate po. So ang target po natin ngayong araw, kung ano po ang uh, inilalabas ng inyong uh, mga ligaho, yun po ang target natin ngayong araw. So hindi po tayo nanghihinayang kung ito po ilalabas kinabukasan, sa susunod na linggo, sa susunod na buwan. Hindi po tayo nag-aalaga ng mga numero kasi nga po tayo po ay uh, ang kinukuha po natin mga numero ay ngayong araw. So ito po ay live at hindi edited. Kung kaya't uh, uh, doon lang uh, kung sana makuha po natin yung jackpot po ngayong araw. So muli po, uh, Tarlac, Nueva Ecija, Bulacan, Bataan. Uh, siguro maaga po tayo mag-upload mamayang gabi. Uh, kasi nga po marami-rami na po yan. Eh, magkakaroon na po tayo ulit ng uh, dadagdagan po natin yung trabaho base po sa inyong uh, pagtangkilik sa akin. So dadagdagan po natin yan ng lima. Yes po. Uh, hanggang doon lang muna, dadagdagan muna natin ng limang lalawigan ulit. So abang-abang po kayo kung ano po yung mga mapipili nating mga lalawigan. Ilapag nyo po kung ano po ang inyong request ng mga lalawigan na ating uh, i-unlock yung mga code ng mga numero. Dadagdagan po natin yung trabaho. Yes po, uh, wala po akong karapatan magreklamo. <laughs> So muli po, magandang umaga po, magandang umaga. Florencia Kayana, magandang umaga po. Siguro ang pinakamalapit ng uh, rehiyon po, kung ano po ang uh, malalapit. Um, Isabela, Zambales, ano pa ba yung mga malalapit? Yes po, in-expect po natin na magkakaroon tayo ng uh, malawakan. So hindi pa sa ngayon, kasi nga po, uh, uh, siguro darating din yung panahon na kayang uh, i-unlock natin yung mga fifty-five O Nation, fifty-five na syudad. Uh, fifty-five na syudad, kaya po natin yan. So ngayon po, dahil mag-isa lang po ako, so kung ano po yung kakayanan lang po natin, yun lang po. <laughs> Kayang-kaya po natin yan kasi wala pong imposible pagdating po kay Tumbuk Salud. So muli po, maraming po salamat. Tarlac, Nueva Ecija, Bulacan, Bataan. Magandang umaga po sa inyo. So muli po, sinisingit po natin ang two digit at three digit. So ngayon po ang four digit at ay, wala pala tayong swerte. So muli po sa lungsod ng Angeles. Wala na naman tayong nakuha. <laughs> Ang lumabas po, ay wait lang po, i-double check natin. twenty-two thirty-nine. Wala, wala. Wala nakuha. twenty-six. Yes po, um, kahapon po, uh, twenty-five, twenty-five po ay nakadegla. So hindi po natin siya pinamimigay kasi nga po ang numerong yan ay code numbers. Uh, naglabas po siya ng degla isa. So muli po sa lungsod ng uh, Angeles, mga lumabas po kahapon ay twenty-two thirty-nine, thirty-six thirty-two, twenty-five, twenty-four. Kada dalawang araw po, meron po tayo nakita, numero thirty-seven. Kada tatlong araw po, numero thirty-nine, twenty-five, twenty-eight. Kada apat na araw po, numero thirty-nine, forty at eleven. Kada limang araw po, numero thirty-three. At ang weekly po ninyo ay sixteen at thirteen. Paki-double check na lang po sa inyong ligaho. Uh, kung, kayo, kung ako po ay nagkakamali, sa tingin ko po hindi naman kasi tatlong beses po natin yan binalikan base po sa ating paghahanap ng mga clue kung paano po natin makukuha ngayong araw ang eksaktong numero. Sumuli po kada dalawang araw po, numero thirty-seven. Kada tatlong araw po, thirty-nine, twenty-five, thirty-eight. Kada apat na araw po, numero thirty-nine, forty-tres naman po kada limang araw. At ang weekly po ay sixteen at trese. So muli po mga napili po natin, thirty-seven, thirty-nine, twenty-five, thirty-eight, forty, eleven at trese. So kung naghahanap po kayo ng guide, ang mga napili po natin ay yung, yung numero thirty-nine, thirty-eight, forty at trese. Medyo ano po yan, mga high numbers. Yes po, uh, kasi nga po, base po yan, uh, linggo po ngayon. So mag-ingat.
Kung kaya't napili po natin yung mga high numbers kasi nga po uh, yan po yung mga kahalili ng mga numero with the downside to uh, two days gap and three days gap. Ang mga napili po natin ay thirty-nine, thirty-eight, forty, thirteen. Kung halimbawa po ano ang uh, gap ninyo, dalawang araw, meron pong thirty-eight. So kukunin po natin sa thirty-nine kasi nga po nag-build up, magbe-build up po yung panibagong degla. Ganyan po ang diskarte ginagawa po natin. Naintindihan po ba? Kung halimbawa po si thirty, thirty-eight, meron po siyang gap two days. So kung gap po nito, four days po yung gap niya, thirty-nine. Ito rin siya, three days. Pangatlong araw, nag-build up po si thirty-nine. Ibig sabihin po niyan, meron po nakagap po dyan na numero thirty-eight every three days. So kunin po natin yon, magsisilbing guide po yon para mabuo ang forty. At ganoon din po si thirty-eight, kasi nga po three days yan, uh, numero thirty-seven ang uh, napili po natin kada tatlong araw. Every three days po, thirty-six yung uh, nakaraang tatlong araw. At yung sumunod na tatlong araw ay thirty-seven. So magbibuild up po yan ng panibagong degla at kukunin po natin si thirty-eight. Ganun po explanation. So muli po, marami po salamat ng mga napili po natin, thirty-nine, thirty-eight, forty. Sa lungsod po ng Angeles, sana po makuha po natin, makuha po natin yung jackpot po dyan at sana po tayo po ay swertein. So muli po, marami po salamat. Um, sana po um, ta oh. Okay ba? Nawalan yata tayo ng internet. Sabi ni Raymond Benensig, uh, Pampanga, weekly, eleven koy, every two days, pwede twenty-five, pwede ba niya, eleven twenty-five niya koy. So titingnan po natin yan. Sabi ni Florencia Kayanan, twenty-three. Ayaw makisama, twenty-nine. <laughs> Marites Soriano, Daet Camarines Norte. Camarines Norte. So dahil uh, nag-message po kayo dyan. So kabilang po siya, Camarines Norte, by uh, mamayang gabi, i-upload na po natin yan. Daet Camarines Norte. Uh, i-upload na po natin yan. Uh, para naman uh, masatisfy po kayo. Mamayang gabi po yan, i-upload po natin na uh, Camarines Norte. I-share nyo po ang video, makarating po sa inyong mga kababayan, mga kapatid, mga pinsan at mga kamag-anak na nandyan na po si Tumbuk Salud para mag- maghatid po ng pag-asa ng mga numero na may posibilidad po lalabas. So babasahin po natin yan base po sa inyong mga pinapakita ng inyong ligaho. So kayang-kaya po natin yung basahin uh, base po sa ating mga ina-apply na teknik at diskarte. Sumuli po sa lungsod ng Pampanga, mga lumabas po kahapon ay twelve fourteen, twenty-three, thirty-six. So kaya po tayo hindi nag-upload. Uh, Paano ba to? Meron po kasi tayong uh, nakita numero dyan na kailangan iwasin, iw- iwasan, kung kaya't hindi na po tayo nag-upload. Yes po. So muli po ng mga napili po natin, ang kada dalawang araw po numero quinse at trese. Paki-double check na lang po sa inyong ligaho kung ako po ay nagkakamali kasi nga po base po sa inyong ligaho, yan po yung pinapakita. Sa ating ligaho pala, kada dalawang araw po numero quinse at trese, kada tatlong araw po forty twenty-five. At ang uh, numero uh, kada apat na araw po, nandyan na, nandyan na naman po si forty, one twenty-seven. So kung may, uh, may katanungan po kayo, bakit one? Saan ko na naman pinulot yung one? <laughs> Oh no! Oh, ang tawag po dyan ay oh no! Kasi nga po, base po sa ligaho, meron po tayo nakitang pattern ng thirty-nine forty. So bakit uno? So ang continuation po noon ay oh, oh no. So hindi po ito talaga nakano. Ito po ang tawag na eskalerang baligtad ba yon? Yes po. thirty-nine, forty at one. So kinuha po natin si one base po sa ligaho. Kada limang araw po, twenty-seven tres, seven thirty-four. Yan po yung mga napili po natin. Muli po, uh, bibigkasin po natin ulit. Kada dalawang araw po, quinse trese. Kada tatlong araw po, forty twenty-five. Kada apat na po, kada apat na araw po, forty one. Ang ikalimang araw po, twenty-seven tres, seven thirty-four. At ang weekly po natin ay onse. So nandito na naman po si onse. Yes po. So si uh, Ma'am Florencia Kayanan, twenty-three, twenty-nine, uh, okay. Raymond Benisig, onse, twenty, yes po, pasok. onse twenty-five, pasok po. Pasok po yan ang numero onse twenty-five. Ano pa ba? Ano, ano pa bang mga napili pa natin? So sige po, i-explain po natin yan. <coughs> Pwede rin si onse forty. Ang si onse, si onse forty po ay banya. Lumabas po yan ng last week. At kung uh, gusto nyo po si siyete ngayong araw, yes po, pasok pa rin po yan. Kasi nga po, ayan po ay uh, legit na lumalabas. Last week, linggo, ang lumabas po ay forty-seven. So, banya ulit yan kung pipiliin nyo. Ang mga banya po ngayong araw ay twenty trese. So, si twenty po, wala pong araw, wala po tayong hawak na twenty. Yes po.
Uh, so kung meron po kayo nahawakan na uh, numero twenty thirteen, pasok pa rin po yan kasi nga po si twenty ay hot numbers po, kabilang po siya sa mga hot numbers na may posibilidad na lumalabas every Sunday. Ay wala pala, hindi. Yes, tama. Noong nakaraang linggo, twenty thirteen. So si twenty thirteen po ay banya. Si eleven forty po ay banya. Si forty-seven ay banya. Marami po siyang banya-banya ngayon. So kung po natin, magbabanya ba ngayon ulit araw? So aabangan po natin yan. So muli po mga napili po natin na highly recommended na may posibilidad po lalabas po ngayong araw ay fifteen thirteen, forty twenty-five at eleven. So sa pasok si pasok po yung numerong uh, gusto ni Raymond Belinsig na eleven twenty-five. Magandang umaga, magandang umaga po, Mary Ann Mendoza, sixteen forty. So wala po tayong sixteen. Yes po, ang pinakahuling labas po ng sixteen ay, so titignan po natin base po sa uh, history ng Ligaho. Ang sixteen po ay lumabas noong July twenty-eight, panggabi. Yes po, lumabas po sixteen noong July twenty-eight. So talagang nang uubos ng pera ang numerong yan. So kaya po natin hindi siya inirekomenda. Kasi nga po ang numerong yan ay isang cold numbers. Ang ibig sabihin siya po ay nanigas. <laughs> Ikaw ba naman labingin? Eh, ewan ko lang di ka, ewan ko lang kung di ka manigas. Ganun po mga numero, kapag sila nilalamig, sila po ay naninigas. eleven twenty-five ka na ako.
Ano?
eleven twenty-five.
Nilambat mo.
So muli po, uh, mga napili po natin, fifteen, thirteen, forty, twenty-five, eleven. May mga katanungan pa ba sila? Yes po, uh, Mary Ann Mendoza. Ang mga numerong yan na hindi po inaalagaan. Kung halimbawa po, ganito po kasi ang explanation po natin at mga discarding ina-apply. Kapag ka lumabas po ang uh, sixteen dito, isa, so it's your time to shine. Yan po ang ibig sabihin po niyan. So meron po siyang uh, pag-asang lumabas kasi nga po ito po ay nagpakita ng sign na ito po ay lalabas base po sa degla. So ito po ay nakapattern.
So kung uh, i-recommenda po natin, kailangan meron tayong basihan. So ito po ay may basihan. Ito po ay actual natin kinuha sa ligaho. Muli po, kung mag-aalaga po kayo ng mga numero, kailangan uh, nakasulat dito. Ito po ay uh, uh, ano kaya magandang tawag dito? Yes po, uh, Adjure code ang tawag dyan. <laughs> Adjure code ang tawag po dyan. So, um, isang magandang ano yon, Adjure code. Ay, sige, we will stick to that. <laughs> Mananatili na lang ito. Mga ganitong klaseng ano, mga klaseng uh, ganitong sulat-sulat, ang tawag po dyan ay Adjure code. So, uh, in history, within five, five years to ten years, gagawin pa ho siguro natin to. Yes po, meron po tayong benefit kasi nga po uh, may mga income po tayo pumapasok sa YouTube. So, wala po akong karapatang magreklamo. Kung ano po inyong uh, binibigay sa akin ay uh, ibabalik ko rin po sa inyo. Kailangan ayusin yung trabaho. Yes po. fifteen thirteen, forty, twenty-five, eleven. Wala na po ba kayong katanungan? Kung may mga katanungan po kayo. Yes po. Uh, so, i- ilalagay po natin si Camarines Norte sa mga uh, watch list po natin. Mamayang gabi, uploaded po yan. Mamayang gabi po, uploaded po Tarlac, Nueva Ecija, Bataan, Bulacan, Camarines Norte, Zambales, Isabela, ano pa ba? Meron pang kulang na isa. Nakalimutan ko na. <laughs> So muli po, magandang umaga po. Kota na, to, kota na po siguro tayo. By August seventeenth, ang two digit po natin ay twenty-nine nineteen at nine at ang three digit po natin ay eight three eight three five six. So muli po, maraming po salamat sa panonood. Muli po, ako po si Joy Boy Cabalen, ang tagapagsalita po ni Tumbuk Salud. Sana po makuha po natin yung jackpot. So muli po, ang mga ating mga, mga numerong inyong kikita ay haka-haka lang po at kuro-kuro. Wala pong kasiguraduhan na ito po ilalabas pagkat ang mga sinasabi po nating mga numero ay galing mismo sa mga ligaho at mga diskarte po nating ina-apply. So ito po ay false, wala pong kakayahan na ito po ay uh, may uh, eksaktong lalabas. So ito po ay magsisilbing guide lamang sa inyo uh, para makuha po ang uh, jackpot. So muli po, maraming po sa August seventeen, Sunday, magandang ha, linggo po sa inyo. At sana po tayo po swertein. Pampanga, mayap a yabak po kekayu, Angeles, Mexico, San Simon, Santa Rita, uh, San Pablo, ano pa ba? <laughs> Guagua, Porac, magandang umaga po dyan. Apalit, San Luis, Minalin, Arayat. So muli po, marami po salamat sa panonood. August seventeen, mayap a yabak po kekayu. Adjur, adjur.
Alam natin.